Sa umpisa ng chapter ay makikita ang lahat ng Marines at mga Vice Admirals na nawalan ng malay dahil sa lakas ng Conqueror's Haki ni Joyboy na pinakawalan ni Emet sa last chapter. Si S-Snake na nasa loob pa din ng bubble ay sinusubukang gisingin ang mga Marines para habulin nila ang Straw Hat Pirates. Sa Elbaf ship naman ay nagpapasalamat si Luffy kay Emet pero wala nang reaksyon si Emet. Si Dorry at Brogy ay sinabi na hindi na nila nararamdaman ang presence ng mga kalaban dahil nawala na ng malay ang lahat ng kalaban nila. Ayon kay Dorry, ang Conqueror's Haki na pinakawalan ng Iron Giant ay mas malakas pa kaysa sa Haki ni Red Hair Shanks. Pagkatapos ito ay makikita na na naglayag na paalis ng Egghead ang Elbaf ship at Thousand Sunny. Si Bonney na nasa kanyang natural child form ay nakatulog na sa tabi ni Kuma. Si Zoro naman ay relax lang habang si Usopp ay umiiyak na binati si Dorry at Brogy sa Elbaf ship. Pati na din si Luffy na nag-revert na sa kanyang wrinkled form habang nakahiga sa tabi ni Nami. Si Sanji naman ay nakatayo at tinitignan ng katawan ni Vegapunk. Sinabi ni Sanji na hindi siya komportable sa mga sinabi sa kanya ni Vegapunk. Sunod ay pinakita ang flashback 2 weeks ago sa Egghead Island. Nalaman ni Shaka na nagkaroon ng pagbabago sa data ng power plant ng Egghead. Kaya pinakita niya ang data kay Vegapunk at Pythagoras. Sinabi ni Shaka na tumaas ang energy na ginagamit nila para sa mga Seraphim at ito ay malaking issue para sa kanila. Ito ay kinagulat ni Pythagoras dahil iba ang nasa records nila. Sumagot naman si Shaka na magaling ang pagkakatago ng anomaly sa records. At dahil dito ay nalaman ni Vegapunk na ang may kagagawan nito ay isa sa Vegapunk. At ang una nilang suspect ay si Lilith. Pagkatapos ito ay nag-imbestiga sila kung sino ang traidor sa mga Vegapunk. At pagkatapos ng isang linggo ay nalaman nila na si York ang nagtraidor sa kanila. At ito ay kinagulat ni Shaka at Vegapunk. Nakita ni Pythagoras na fake ang mga memories na ina-upload ni York sa Punk Records at minamanipula din ni York ang mga videos ng Dendenmushi sa Egghead. Nakita din ni Shaka na iniiba din ni York ang data ng mga CB's weapons. Sunod ay nagsisi si Vegapunk kung bakit ginamit niya ang greedy motion niya noong ginawa niya si York. Sabi ni Shaka ay hulihin na lang nila si York. Pero ayon kay Vegapunk ay huli na ang lahat dahil napatunayan na ni York ang usefulness niya sa world government sa pamamagitan ng pagbigay niya ng Mother Flame. Siguradong buburay na ng world government ang ibang Vegapunk except kay York dahil nalaman na din ng Gorosei ang pag-aaral ng mga Vegapunk tungkol sa Void Century. Pinahanda na ni Vegapunk ang mga barko para makatakas ang mga nakatira sa Egghead. Pero ang mga Vegapunks ay mananatili sa Egghead dahil siguradong hindi din naman sila makakatakas dahil mayroong secret order ang mga Marines sa buong mundo na hulihin ang mga Vegapunk kaya walang saysay ang pagtakas nila. Sabi ni Shaka na hindi katulad ng Ohara ay mayroon silang technology na mag-broadcast sa buong mundo. Kaya ipapaalam nila sa buong mundo ang tungkol sa truth of the world na nalaman nila sa research nila tungkol sa Void Century. Dagdag pa ni Vegapunk na kailangan din nilang protektahan ang isa pa nilang technology na machine na gumagawa ng Cloud Island dahil malaki ang maitutulong nito kapag lumubog na ang mundo sa tubig. Sunod ay pinakita na minomodify ni Vegapunk ang Iron Giant para mailagay niya ang transmission Dendenmushi dito. Pero habang ginagawa niya to ay nakita siya ni York at tinanong kung anong ginagawa ni Vegapunk. Sinabi ni Vegapunk kay York na sinusubukan niya kung kayang patakbuhin ng Mother Flame ang Iron Giant. Sumagot naman si York na sana ay ma-perfect na ang Mother Flame. Habang si Vegapunk ay sinabi sa isip niya na buti na lang ay hindi pa nape-perfect ang Mother Flame dahil mas delikado ang perfected Mother Flame sa kamay ng world government. Sunod ay pinakita ang 2 araw bago sa present time kung saan nag-record na si Pythagoras, Shaka at Vegapunk ng message nila sa Dendenmushi. Pagkatapos nilang i-record ang message ay binura na nila ang memory nila sa mga nangyari ng 2 linggo para hindi malaman ni York ang plano nila. Kasabay nito ay nabura din ang knowledge nila na traidor si York. Noong nagising si Vegapunk pagkatapos nilang burahin ang memory nila ay meron siyang nakita na sulat na ginawa niya para sa sarili niya. Nakalagay sa sulat na na-leak na sa world government na nag-research sila tungkol sa Void Century at papatayin na sila ng mga to. Pero sa 2-week void na memory niya ay nakagawa na siya ng countermeasure. At sunod ay sinabi sa sulat na magtiwala lang siya sa sarili niya at tanggapin ang kamatayan niya. At ang isa pa, pero hindi na pinakita ni Oda ang sunod na laman ng sulat. Dahil ang sumunod na scene ay noong nakasakay na si Vegapunk, Sanji, Atlas at Franky sa Vega Tank 8 sa lower part ng Egghead. Ito ay noong inaatake na ng Marines ang isla. Sinabi ni Vegapunk kay Sanji na wala na tong planong bumalik pa ulit sa taas ng Egghead. Sinabi niya din kay Sanji na pabayaan lang siya ni Sanji na mamatay. Dahil sa tingin ni Vegapunk ay mayroong importanteng bagay na mangyayari kapag namatay siya. Pero ayaw pumayag ni Sanji sa request ni Vegapunk at sinabi na hindi niya pababayaang mamatay basta si Vegapunk. Kaya sunod ay nakiusap si Vegapunk kay Sanji. Nahayaan na lang siya ni Sanji. At mayroon pang gustong idagdag na sasabihin si Vegapunk kay Sanji. Kaya tinanong ni Sanji kung ano yon. Pero bago pa natin malaman ang sinabi ni Vegapunk ay bumalik na ang scene sa present time. Sa huling page ng chapter ay makikita ang Giant Warrior Pirates na nagse-celebrate kung saan ay nagto-toast sila ng mga alak. Si Usopp ay nagse-celebrate habang nasa kamay siya ni Dory. Habang si Luffy naman ay kinuha ni Brogy habang kulubot pa din si Luffy. Si Chopper naman ay nasa balbas ni Brogy. Lahat sila ay masaya except lang kay Luffy dahil lupaypay pa din siya at kulubot dahil sa after effect ng Gear 5 niya. Sabi ni Luffy ay saka na lang sila mag-celebrate dahil hindi siya makagalaw. Si Usopp naman ay masaya na sinabi na pupunta na sila sa Elbaf, ang pangarap niyang puntahan na isla. Habang si Dory at Brogy ay tumatawa lang sa saya. Habang nakikita natin ang celebration nila ay mababasa na natin ang sinabi ni Vegapunk kay Sanji sa Egghead Island. Sinabi ni Vegapunk kay Sanji na kung mayroong makakakuha ng One Piece ay gusto ni Vegapunk na Straw Hat Pirates ang makakuha ng One Piece.